Ah, magandang hapon ngayon. Naglalakad tayo dito sa bayan ng Bay. At uh, ipakita natin sa inyo ngayon yung bayan ng Bay dito mga guys. Ayan, nandito tayo sa uh, malapit sa bayan, uh, malapit na sa simbahan. Naglalakad tayo dito. Ayan o. Uh, shout out pala sa ating mga bagong subscriber at sa mga lumang subscriber natin. Shout out sa inyo. At uh, sana nasa mabuti kayong kalagayan. At magandang hapon sa inyong lahat. Ayan, naglalakad ngayon dito si Papa Lon. Ayan. Ito ngayon yung bayan ng Bay. Uh, kasi uh, malapit na rito mga kapiestahan ngayon uh, mga guys. Uh, August, itong August ngayon mga siguro uh, ang piyesta dito ay mga twenty-six ata o twenty-nine, ganon. Hindi ko na matandaan pero itong buwan ang piyesta rito. Ngayon uh, ipapakita natin sa inyo yung bayan ng Bay dito. At uh, maglalakad-lakad tayo dito. Yan ngayon kasi uh, wala tayong handle, nasira yung handle ko. Kamay lang yung ginagamit ko ngayon mga guys. Ayan. Pakita natin naman sa inyo, ayan, yung mga bagong grocery dito. Ayan. Dito sa bayan ng Bay. At uh, marami ngayon ang pagbabago dito sa bayan ng Bay. Kagaya niyan, ayan oh. Uh, ginagawa naman ngayon. Uh, baka grocery naman siguro yan. Pero hindi lang natin alam yan. Makikita na lang natin yan pag natapos na. Oh, ayan. Nandito tayo ngayon sa bayan ng Bay. Naglalakad. Ayan, uh, itong Macau yan, eh, nandyan na yung simbahan. Ayan, ah, masaya naman na tayo nakapag-vlog ngayon kasi uh, ilang araw din na hindi tayo nakapag-vlog kasi busy si Papa Lon. Samantalahin natin tuwing hapon uh, nandito tayo. At abang-abangan nyo mga guys yung ating pagbabago sa ating uh, content kasi yun, yun nga, sabi ko sa inyo, uh, uh, tayo unti-unti magtutulong sa ating mga kababayan pag nandun na tayo sa Cavite kasi uh, nung yung kahapon ay nag-umpisa na kami sa pag uh, hakot ng mga gamit. Kagaya ng mga double deck na ginagawa ko ay inuumpisa na. Ay, inuumpisa na paghakot kahapon. Kaya mga guys, ah, naririnig ko na yung mga nagpa-practice dito, yung mga nagbabanda, nagpa-practice dito. Kasi ah, kagaya nga sabi ko sa inyo, ay malapit na yung mga piyesta dito. Ayan, ah, ayan na yung nakasabit dito sa simbahan. Ah, napakaganda. Ayan, gala-gala tayo dito. Ang ganda ng simbahan, no?
Yan, ito yung simbahan guys, na isa rin sa pinakalumang simbahan dito sa buong Laguna. Ayan. At si Mama Mary. At si Papa Jesus naman doon sa kabila. Ayan, napakaganda. Lumang-lumang simbahan din ng bayan ng Bay. Maganda. Ayan mga guys, yung mga nagpa-practice ngayon. Ito yung munisipyo sa bayan sa Bay. Ayan, napakaganda. At uh, mga ka siguro, mga second week ng itong August, baka makikita na natin dito yung uh, kanilang mga kubo na dinidisplay. Makikita niyo yung mga guys. Kasi ipa, uh, ipapakita natin din sa inyo yan pag uh, merong uh, pagbabago na yan dito. Kasi dito yan ilalagay yung mga kanilang mga kubo. Hanggang doon yan, oh. Ayan. Maganda. Ayan, oh, ayan mga estudyante. Diba, nagpa-practice, oh. Ngayon na uh, maglakad-lakad tayo dito sa kabila na naman para may pakita natin ito. Ito kasi nung, nung mga nakarang uh, bagyo, yung nakarang linggo, yung bagyong Karina, mabuti naman na hindi naman lumubog yan dito. Dito sa bayan ng Bay. Pero ang Metro Manila, yun ang lumubog talaga. Sa awa ng Diyos, ah, hindi naman lumubog ang Bay kasi yun lang, uh, lumalim lang sa mga ilog. Ah, napakaganda. Ito yung bayan ng Bay. Oh, napakaganda guys. Oh. Ayan, malapit na. Napakaganda kasi itong bayan ng Bay. Simple lang to kahit maliit lang. Pero simple lang at mababait yung mga tao dito. Ayan oh. Diba? Simple lang pero maganda dito. Ayan. Dito naman tayo. Saan tayo tatawid para may pakita natin sa inyo. Hirap din kasi pag uh, kamay lang ginagamit natin kasi nasira kasi yung aking uh, tawag dito, yung Handle ko. Eh, wala na nga akong handle. Selfie, uh, selfie stick lang ang ginagamit ko. Naputol pa. Yun na, ito na, kamay na lang ginagamit ko. Yan o, tingnan nyo. Yung ilog dito, malaki. Ito yung bakas sa mga bagyo dati na nakaraang linggo. So mga kahoy ito, nang tangay-tangay nila. Ayan o. May, may nanganguha doon ng mga kawayan siguro. Hindi ko lang alam kung anong kinukuha nila doon. Lapit natin kung kaya. Ayan yung mga binatilyo. Naliligo din sila. Ewan ko anong... Ah, naliligo sila mga guys. Ayan. Ito tayo. Ito yung public market guys ha. Pero ngayon kasi uh, walang tinda naman kasi ngayon. Ay dito lang sa labas ngayon kasi ang market, ang tinda dito ay araw ng Biyernes. Ngayon uh, tatawid tayo dito para ipakita natin sa inyo. Kaya yung ating mga kababayan dito na mga nagtitinda. Ayan, mga kalabasa. Ayun, sa kabila mga guys, yung tulay doon na ginagawa, hindi tayo na pumunta doon. Ayun, oh. Yan, uh, ginagawa nila ngayon. Tingnan nyo mga guys ang ilog dito. Walang basura kasi na tinatapon dito kasi uh, binabawal kasi ang basura magtapon sa mga ilog. Pero yung hindi, hindi rin maiwasan kasi meron talaga mga tao na pasaway din na nagtatapon sa ilog. Pero ito, makita mo rito, wala naman talagang lumulutang na basura rito. Maliban lang sa itong dahon na dahon sa saging, saka mga kahoy, ayan, yung mga lumulutang. Ito ngayon yung public market dito. Ngayon, uh, lakad-lakad lang tayo dito mga guys. Ayan, yung may mga patay dito tayo sa kabila para mas maganda yung aking paglalakad dito. Eh, kasi may mga uh, music. Ayan.
Ito yung public market. Ngayon, ikot-ikot lang tayo dito mga guys. Yan, yung mga ihaw-ihaw dito. Ayan, marami dito mga street foods. Masakit na rin sa kamay maghawak ng cellphone kasi wala tayong handle. Nahirap, nahirapan din ako mga guys. Pinoproblemahan ko nga pagka nagbago tayo ng ating contents, gawa nga sa pag nasa Cavite na ako, yung pagtulong natin, ay yun ang nahihirapan ako kasi wala akong handle. Na kumbaga eh, yun ang ating pinakakamay sana. Kaya lang ipunan ko muna para makabili ng pang-handle ko. Ito yung kanilang public market. Na simple lang. Dito tayo, pasok tayo dito mga guys. Ayan. Ito naman yung mga prutasan dito. Ayan. Gaya yan doon sa kabila. Puro prutas yan dito mga guys. Ah. Ayan. Ito naman yung mga karnihan. Ayan, uh, may music. Ayan, yung mga dito, yung mga nagtitinda, yung ating mga kaibigan dito. Ayan, yung aking kaibigan. Ayan, yung mga kan dito, yung mga gulayan. Ayan, kay Ate M B, oh. Kay Wina. Ayan dito, kung gusto niyo bumili ng mga isda dito na Ate Wina. Hello, te. Ayan yung aking kaibigan. Malapit na maubos ang kanyang paninda. Ito naman guys, yung kanyang pwesto. Ayan, oh. Ayan. Oo. Busy kasi. Ayan. Ito yung ating mga kaibigan dito na mga kanilang mga paninda dito. Ayan. Kay Perla, ayan, Ramil. Ayan. Bulan.
Lagi niya inaano ito palengke ng Bay.
Ito. Ito guys, uh, dito napakaganda, simple lang ito na palengke pero maganda.
Yung palengke, lagi lagi.
Ayan, ito yung paligid sa palengke. Ayan. Ito namang area to ay nandyan yung kapag nasi-C R kayo, nandyan lang, punta lang kayo dyan. Bayad lang kayo ng dalawang piso para mag-C R kayo dyan. Pwede din kayo maligo dyan. Meron din uh, paliguan. Dito muna ate. Ayan, doon naman sa kabila, puro mga mga bigasan yan dito. Nandyan din yung aking kababayan. Na taga Carles Iloilo, nandyan yung kababayan ng taga Carles Iloilo. Ayan.
Andyan yung kanilang mga bigasan. Ayan, dito lang. Magandang lugar dito guys, simple lang. Ito kasi naihilam, halimbawa ko to guys, doon sa amin sa probinsya sa Roxas City. Uh, ganito siya kalalaki yung uh, Panitaan, public market sa Panitaan, Capiz. Ganito siya pero doon lang kasi puro naka, ang dami din kasi paninda doon, ganito din. Medyo malaki-laki lang, konti lang yan doon. Konti lang nilaki noon sa public market ng Panitaan. Yan, ito yung mga isda. Ang gaganda oh. Ito yung public market ng Bayan Sambay. Ito guys, ah, malinis ang public, ang public market dito sa Bay, ah. Napakaganda yan dito. Basa lang kasi ngayon kasi kanina malakas ang ulan. Ayan. Ito, yan yung mga gulayan dito. Ayan, ikot-ikot lang tayo dito sa loob ng public market. Na maganda, maganda ang pisto rito guys sa public market ng Bayan Sambay. Malinis. Ayan, sa mga hindi pa alam pumunta ng Bayan Sambay, nandito lang yan sa harap ng uh, tabi ng munisipyo. Ayan. Ito naman yung mga bilihan ng mga panggamit sa loob ng bahay, yung laruan ng mga bata. Ayan.
Ah,
<clears throat> Ayan, ito yung public market, Bayan Sambay. Ayan yung mga terminal ng mga terminal ng mga tricycle dito. Ayan. Ayan mga guys, oh. Ngayon na dito naman tayo sa kabila. Ayan guys, uh, meron palang ginagawa ngayon dito. Yung pasang oh. Ayan guys, yung kanilang eskwelahan naman oh, ginagawa dito. Yung Central School, uh, pinapalaki naman. Lumalaki na lalo yung Central School dito. Napakaganda. Ayan. Ayan. Ayan guys, uh, papunta na yan doon, papuntang Calamba. Dito naman papuntang uh, papuntang Santa Cruz Laguna o di kaya uh, tawag dito San Pablo City. Ayan. Okay guys, uh, putulin ko na to at uh, tumutugtog na yung Christmas song. Sa lahat ng mga subscriber ko, maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo. God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!